Oops! Hindi po ito ubi kalamay. Maniniwala ka ba na bigas ang main ingredient nitong ube maja blanca natin? Maniwala ka na dahil gagawa tayo ng ube maja blanca out of giniling na bigas. Ito talaga yung traditional na maha noong unang panahon, guys. Kaya ngayon ay bubuhayin natin muli itong kakanin na ito. Tara, simulan na agad natin. Dito guys, umpisan muna natin ang paggawa ng toppings ng ating mahang bigas. Dito po ay meron tayong tirang sapal ng niyog. Pinagpigaan po ito ng gata na gagamitin natin ngayon. Tinatawag din ang toppings na ito na budbod. Bali, isasangag lang natin ang sapal ng niyog ng nasa medium heat hanggang sa maging brown na ang kulay nito. Kung di nyo po gusto ang budbod, pwede naman po kayong gumawa ng latik para pang toppings dito. After ng ten minutes, ay naging brown na itong mga sinasangag nating sapal ng niyog. Pwede na po natin itong hanguin. Sinalin ko lang yan sa isang lagayan at lalagyan natin yan ng dalawang kutsarang asukal. Halu-haluin lang natin ito and ready to use na ang ating budbod. Set aside muna natin yan at gagawin na natin ang ating mahang bigas. Dito sa isang bowl ay maglalagay lang tayo ng three cups na pangalawang pigang gata. Ilalagay na din natin dyan ang one and a half cup ng white sugar. Adjust na lang po kayo sa amount ng asukal na ilalagay nyo dito, depende sa tamis na gusto ninyo. Haluin lang natin ito hanggang sa matunaw na totally ang asukal na nilagay natin. After niya na ilalagay na natin itong three cups ng giniling na bigas. Ito din yung nabibili sa palengke na ready-made na rice flour, guys. Mas convenient itong gamitin dahil hindi na natin kailangan pang magpagiling ng bigas dahil ready to use na nga itong rice flour natin. Baka pumalito yung iba ha. Magkaiba po ang glutinous rice flour sa rice flour lang. Kaya maiging basahin ang nasa packaging bago ito bilhin ha. Haluin lang natin ang haluin hanggang sa mawala na ng bahagya ang mga buo-buong rice flour dito sa mixture. After niyan ay maglalagay tayo dyan ng one teaspoon ng ube food coloring. Mas appetizing kasing tignan itong mahang bigas natin kung lalagyan natin ito ng ube food color. Haluin lang ulit hanggang sa kumalat na ang food coloring sa mixture. Dito guys ay sasalain naman natin itong mixture na ginawa natin para sure talaga tayong wala ng buo-buong harina dito sa mixture. After nating masala ang mixture ay pwede na tayong mag-proceed sa pagluluto. Dito sa ating kawali ay maglalagay lang tayo dyan ng four cups ng kakanggata. Pakukuluin lang muna natin ng bahagya itong kakanggata dito. Kapag nagkakaroon na ng maliliit na bubbles sa gilid nito, ay pwede na nating ilagay yung rice flour mixture na ginawa natin. Take note guys na kailangan po ay nasa low heat lang tayo dito para hindi po magkaroon ng buo-buong mixture sa pagluluto natin. From the time na inilagay natin ang rice flour mixture ay hindi na natin ito titigilan sa paghahalo. After ng three minutes na paghahalo natin ay unti-unti na nagkakaroon ng pagbabago dito sa ating niluluto. Ituloy-tuloy lang natin ang paghahalo dito.
After ng six minutes ay unti-unti nang nawawala ang liquid dito sa ating niluluto at unti-unti na ding namumuo ang mixture. Haluin pa natin ang haluin hanggang sa mawala na ang tubig dito. After ng ten minutes ay ganito na ang magiging consistency ng ating mixture. Medyo runny pa ito sa ating spatula. Guys, expect nyo na po na hindi talaga magiging makunat or magiging maligat itong niluluto natin since giniling na bigas nga po ang gamit natin. Lulutuin pa natin itong mahang bigas natin for another ten minutes pa. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interested ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong mahang bigas recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng I love this mahang bigas recipe. Maraming salamat po! After ng twenty minutes all in all na pagluluto natin, makikita ninyo dyan na nagmamantika at tumitingkad na ang kulay ng ating niluluto. Kapag ganito na ang ating mahang bigas, ay maaari na po natin yang hanguin. Itatransfer ko lang yan dito sa bilao na prepare natin kanina. Then, i-flatten ito ng maayos para mas magandang tignan. After niyan ay hati-hatiin na ang mga ito into serving size. And last ay ilalagay na natin yung budbud toppings na ginawa natin kanina. And there you have it, guys. Ready to serve na ang very traditional at ubod ng sarap na mahang bigas. Tag mo na din ang friends and families ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood. Bye!